Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman akong tutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bili na pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, let's go!
Ah, nandito si kuya, mga kabrum-brum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum, nabigay natin pagkain kay kuya. Let's go.